Part 2. So yeah, ganyan yung nangyari kaya hindi na kami best friends ni Zoe. Three more to go. Three more to go. Three more to go. Three more to go. So, umorder ako ng pangalan yung may design na ganito. So, yung iba may design tsaka yung thank you sticker. Tapos yung iba may thank you card and thank you sticker. So, para ibahin natin ang buhay natin. <tsk> Joking, ano ba yan? <laughs> Pa-joke-joke lang ako. Dahil ikaw, sayaw-sayaw. By the way, Ashley, president namin. Ashley, so, yung Ashley, paturo nga kung paano mo itali yung bracelet mo kasi ikaw yung tali ng bracelet na binigay sa akin ni Isabel nung pumunta ka. Maluwag yung ano ba yung tali, pero hindi siya nasisira. So, paano mo nagagawa para ayun yung tali na namin? Tapos, sing, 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 sing. Kakain na yata kami. 5:30 kami kumakain. Maaga kami kumakain. Okay, two more to go. Two more to go. Oh. Okay, this is on it. One more. One more bracelet.
Tapos yung string ni Ashley parang yarn. Yung kulay parang yarn, yarn, yarn. Yung para sa pantahi. White na panta, yung para pantahi. So, mamaya, pag matutulog na kami, dito kami matutulog yata. Kailangan matesting yung aircon. So, dito ako maisa. Tapos doon si Mama at si Papa doon sa dulo. Para, kunwari ako maisa natutulog. Saktong-sakto yung kinuha ko na page na gayon. Sakto din yung ganito para sa dito. Sa ganito. One more to go. One more to go. One more to go. Okay. Last one. Kasi di pa ako tapos. Mamaya gawin ko yung part 3 kasi tatapusin ko pa yung dalawang kulay na bracelets. Kaya hindi ko pa maibibideo ng pack nun. Kaya may part 3 pa. Tapos may part 4 pa kasi gagawa pa ako madami. Sana makagawa ko madami, madami. So, ayun lang. Kakain kaya kami. So, see you at part 3, part 3, part 3, 3. Bye-bye!